Magandang araw po mga ka-agri, ah, mga kababoy, mga ka-farmers. Ah, itong video na ito ay ginawa natin upang mag-share ng kaunting kaalaman tungkol sa pag- pag-aalaga ng ating mga baboy or ating mga biik. Ano? Itong ating inahin ay nanganak na, ah, pa three days na siya ngayon. At kaming ah, mag-asawa ay tuturukan na namin ang mga biik. At ituturo ko din sa inyo yung mga step kung papaano o kung ano yung mga gamot na tinuturok namin para sa aming mga alaga. <clears throat> Uh, bago muna lahat mga ka-agri, uh, mag-subscribe ka sa aking YouTube channel. Uh, pagkat uh, nagsishare ako ng mga kaalaman patungkol sa mga baboy at mga konting kaalaman patungkol dito sa mga ginagawa nating mga kulungan. Ano? So ano pa hinihintay natin? So magsimula na tayo. Um, kapag ka nanganak ang inyong mga baboy mga ka-agri is uh, kailangan nyong turukan syempre ng an, uh, ng amoxicillin or antibacterial, sapagkat para hindi ma-infection ang uh, maselang bahagi ng ating inahin, at iwas din ito sa mga sakit na pwedeng dumapo sa ating mga inahin. Yun lamang po ang ating ituturok kapag ka nanganak po ang ating mga inahin. Uh, pangalawa, uh, pangalawang gagawin nyo mga ka-agri, uh, sa unang araw na pagkaanak ng inyong inahin, uh, konti lang yung ipapakain nyo, and ang ginagawa namin ay pinapakain namin siya ng uh, asukal. Ayan, tapos may tubig. So ayun yung ginagawa namin na karaniwan dito sa aming baboyan. Okay? And kapag ka twenty-one days na yung ating inahin, uh, pwede natin siyang uh, turukan ng uh, parbo. Uh, yung parbo, uh, mabibili nyo sa mga, uh, pwede nyo rin siyang mabili sa mga nagtitinda ng similya. Ayan, mabibili nyo yung mga ganitong klase ng mga antibiotic or mga vitamins. Uh, ang parbo naman mga ka-agri, uh, napaka importante na turukan natin ng ating mga inahin ng parbo, sapagkat ang parbo ay ayun yung naglilinis sa matres or sa tiyan ng ating baboy. So may mga naiwan kasing dumi uh, ang mga biik. Uh, so ayun ang naglilinis. Uh, pagkaturok nyo ng parbo, uh, makikita nyo na may lumalabas na parang mga uh, puti sa puwerta ng ating mga baboy. So ayun yung kagandahan ng parbo mga ka-agri. So ayan, uh, sa susunod na video, uh, tatalakayin natin kung paano kondisyon ang mga uh, baboy nating or mga nanganak or mga bagong gagawin nating inahin. Ayan. Uh, mag ituturo ko ngayon sa inyo yung mga step by step kung paano yung pagtuturok or pag-aalaga ng ating mga biik. So panoodin niyo itong video na ito. Uh, so ngayon nga mga ka-agri, uh, ngayong araw ay magtuturok kami ng iron. Okay? So yung iron na uh, mabisa ito para sa ating mga biik. Uh, nagtuturok kami nito uh, three days simula nung ipanganak siya. Ano? So ipapakita ko or ipapakita ko dito sa screen yung iron na tinuturok namin para sa aming mga biik. Ano? So ito, ayan. So katulong ko dito yung aking asawa. So kung makikita nyo sa inyong screen, ay ayun yung tinuturok namin na iron. Okay? So yung kanyang kulay is itim and medyo malapot. Okay? Uh, itong iron, uh, ito yung magpapatibay sa ating mga biik. So para din siyang vitamins and napaka dami niyang taglay na pwedeng panangga ng ating mga biik na baboy. Okay? So yung iron na uh, mabibili nyo rin yan uh, sa mga bilihan ng similya. Malapit diyan sa inyo. Okay? Uh, ito naman mga ka-agri, uh, zero point five yung tinuturok namin dito. So ingat-ingat din kayo mga ka-agri sa pagtuturok. Ano? So dito mga ka-agri, uh, kailangan nyo lagyan yung pinakadulo ng inyong ringgilya, uh, yung takip niya, kailangan nyo lagyan ng stopper. Okay? Kasi uh, kapag ka ang ating mga biik ay natamaan yung ibang parte or ibang mga ugat nito, kasi uh, medyo mahaba yung kanyang uh, karayom. Okay? So kapag ka tinurok natin ng mahaba yung karayom, ay may tendency na mamatay ang ating mga biik kasi baka may tama ang ibang mga ugat. Ya, kung mapapansin nyo, sa may parting tenga, yung kalambutan, di yan kami nagtuturok mga ka-agri. And pagkatapos namin turukan ay hinihimas-himas namin or iniikot-ikot yung pinagturukan. Ayan. Dito ay sinabay na nga rin po namin yung pagputol ng ating uh, ng pangil ng ating mga biik. Ano? Bakit pa natin kailangan putulin yung mga biik? Uh, ginagawa namin ito mga ka-agri para hindi masaktan yung inahing baboy. Okay? Once kasi na nasaktan yung inahin nating baboy ay may tendency na ito ay saktan ng ating mga biik ano, or kagatin. Ayan. Lahat ng pangil ay pinuputulan simula sa magkabilang baba at magkabilang taas. Ayan. Ito ay karaniwan din ginagawa ng mga magbababoy ano. Ayan. Para naman maputulin nyo ang ng pangil ang inyong mga biik ay kailangan nyo itong ilagay yung hintuturo nyo sa Pinakadulo ng uh, bunganga ng ating mga biik para makuha nyo yung pinakapangil nito mga kaagri. Ayan. So napakadali lang naman yan uh, sa mga baguhan na uh, kailangan nyo lagyan din ng betadine yung mga pinagputulan ng pangil, ano. Okay mga kaagri. So dito, uh, ayan, so zero point five, yan. Kung mapapansin nyo, sa may parting tenga, okay? Sa may parting tenga natin siya tinuturukan. Ayan. Iron. Meron din kasi dati, uh, nagtuturok kami uh, sa bandang kalambutan ng puwet. Ayan, uh, kung mapapansin nyo, yung hintuturok ay nilalagay ko sa pinakadulo ng <clears throat> ano ng baboy. So di yan, hindi nakita ng camera kasi uh, medyo tumaas yung camera dyan mga kaagri, ano. Okay? Ayan, so pagka naturukan na natin ng ano, iron yung mga biik, uh, mapapansin nyo na bigla silang lalakas uh, kasi nagkameron sila ng parang uh, pinaka-shield or shield para sa mga sakit. Ayan. Dito mga kaagri ay puputulan din nga pala natin ng buntot. So hindi ko na ipakita sa unang video yung pagpuputol natin ng buntot ng mga biik. Okay? So nagpuputol kami ng buntot para hindi mapuril. Okay? So madami pa tayong tatalakayin. Madami pa tayong pwedeng i-share sa inyo mga kaagri. Okay? So every fourteen days naman na uh, dun kakapunin ang mga biik natin. Ayan. Mahalagang lagyan natin ng betadine yung ano. So naglagay lang kami dito sa bulak. <clears throat> So ayan mga kaagri, ah, puputulan na namin ng buntot. Yun. And lagyan din natin dito ng uh, betadine. So ganun lamang yung ginagawa namin. Uh, ang gagawin namin dito is uh, sampung biik na ganyan lang yung mga uh, procedure na kailangan nyong gawin mga kaagri. So uh, kung mapapansin nyo, yung aming kulungan is medyo may kalumaan ng mga kaagri, ano. So hindi pa tayo nakakapag-pintura ng ating mga kulungan dito. Ayan. So ito nga pala yung aking uh, asawa. So ipiplex ko lang siya. So siya yung nagtuturok kasi kailangan uh, sa pagtuturok ay malambot lang yung kamay. So karaniwan ay mga babae yung nagtuturok mga kaagri, ano. So maputik dito kasi uh, umulan dito sa amin. And hindi ko naman pwedeng uh, basahin ito uh, sapagkat uh, pwede makaapekto yun sa ating mga biik, ano. So mga kaagri, uh, isa pang payo ko lang sa inyo, ano. So kailangan nyo maglagay ng uh, mainit na ilaw or kahit mga one hundred uh, watts yung init niya. Ayan. So sa may parting taas, ayan. So hindi rin basta-basta yung nagpuputol ng pangil mga kaagri, ano. So medyo mahirap din.
So ayun mga kagri, uh, lilima na lang yung ating tuturukan. Ayan. So una unti-unti namin. Ayan. So shoutout sa iyo aking asawa. Ayan, siya yung taga-turok ko para sa aming uh, mga baboy or mga biik. Ayan. So let's go.
Okay mga ka-agri, so finally natapos. Ayan, tapos na namin turukan ng mga biik. So ayan mga ka-agri. So uh, nagawa kami ng parang kuna dito, uh, lagayan nila. Ayan, so kung mapapansin yung mga ka-agri, ano, so may ilaw. May ilaw yung ating mga biik and safe na safe sila dito. And may takip din kami dito na bubong. Nang sa ganon, if umulan is hindi sila mabasa, ano. So ayan na lang mga ka-agri. Uh, sana may natutunan kayo sa video na ito and don't forget to subscribe our channel. Ayan, so hanggang dito lang yung ating video mga ka-agri and supportahan nyo yung susunod na video natin and bibigyan ko kayo ng ilang tips. So hanggang dito lang mga ka-agri.